Guys, nagluto ako ng sinigang na buto-buto ng mamoy. Ayan ay paborito ng anak ko. Ayan niya at ang dami niya nakain. My goodness. Nakain din naman siya ng gulay kaso pili lang. Ayan guys, kung sarap at ang asim niya. Ito na ang buto-buto, fresh from palengke, at ang mga gulay, fresh din sa palengke. Ito ay atin ang hiniwa-hiwa. Alam niyo guys, si Papa yung inutusan kong bumili ng mga sangkap. Kaso mo kapag siya inutusan, talagang kulang-kulang. Yung ba't hindi niya naisama yung okra? Hindi niya na-memorize. So next time, kailangan talaga isusulat na. Siguro kasalanan ko din. Kasi nga nagmamadali na rin ako at magtatanghali na nga bago ko to naluto. So guys, kung napansin niyo, medyo tipid tayo sa sangkap ngayon. Kasi nga sa sobrang mahal ng bilihin, di ba? So ayan, nagpulo na tayo ng buto-buto. At tinanggalan natin itong mga narutang na to. Tinagyan natin yung sibuyas at kamatis. Sinunod natin yung gabi, asin at itong ang sinigang mix. And then haluin. At nilagay na natin yung siling haba, sitaw at labanos, talong. Takpan ng saglit na ng apoy at ayan na, luto na. Tinimplahan natin ng paminta at saka nilagyan natin yung kangkong. Ikaw na nang bahala maglagay ng patis. Wala kasi kaming patis. Ayan. At ang dami niya kain nga.